Good day mga idol. For today's vlog, pupunta tayo sa Bat Cave. Wow! Yeah, aray ko. Magmumotor tayo doon. Mga 30 minutes lang ang biyahe. See you later guys. Ayan guys, nandito na tayo sa papasok sa pupuntahan nating Bat Cave. Tingnan natin kung may mga bat pa doon. Ayan, dyan yung papasok. Doon yung papasok sa Lio Lake. Tapos dito yung papasok sa Bat Cave. Oh, mga lodi, mga idol, naku. Sad to say, sarado po yung Bat Cave. Ayan, oh. Wala, hindi tayo makapasok doon. Gawa ng nag-landslide po nung nakaraang lindol. Hindi po namin nakita sa balita na nag-landslide ito. Kasama sa na landslide. Doon sa 7.2 magnitude na lindol. Ayun oh, yung bundok, nandun yung Bat Cave eh. Ayan. Natamaan din po pala. Wala, hindi tayo makapasok. Wala, sarado. Hindi ko alam kung kailan maano ito, ma-re-recover. Ayan oh, yung bat. Maganda sana doon. Sa susunod na lang po mga idol. Punta na lang tayo sa ibang pasyalan. Try natin pumunta doon sa kabila. Doon, anong meron doon. Tingnan natin, explore natin kung ano yung meron doon. Bundok din po yun, oh. Ayun, oh. Ayan. Marami po kasing nag-landslide nung nakaraang lindol dito. So, isa rin pala ito na sa natamaan. Grabe, ang ganda sana. Temporary close lahat, halos? Nako, saan tayo pupunta? Sa Lio Lake na lang tayo, guys. Punta na lang ulit tayo sa Lio Lake.
Ipakita ko lang sa inyo guys itong magandang pasyalan din na nadaanan namin. Ang ganda ng view, di ba? Nakaka-relax din dyan. Pwedeng magkape-kape din dyan pag may time. Baka naman. <laughs> Hindi, ayan oh, ganda no, di ba?
A few inches later.
Pasok tayo dito guys sa may bagong Starbucks. Ayan. Andito na tayo sa loob. Tingnan nung sakyan natin eh. Ang pinakasosyal na kapehan sa buong mundo. Starbucks. Ay, ito yung tren, oh. Ay, ta, tren. May nagpipictorial na namang mga estudyante, guys. Ayan. Hanggang tingin lang tayo. Sa labas <laughs> lang tayo. Tingnan natin kung okay na yung buong paligid. Dati kasi,
Mahaba yung pila eh. Mag-Starbucks ka ta sana.
Wapin na.
Mahaba yung pila.
Dati kasi ano eh, hindi pa okay ang ano eh. Hindi pa siya tapos. Ngayon tapos na.
Yun lang, pwede na talong.
Wow.
Tamu eta pala no. Ano no ating
Ayun yung Starbucks. Konti lang yung mga tao ngayon, eh. Bagkus Sunday.
Ito na.
Huli ah, dati maraming tao pag ganyang oras. Ayun. Konti lang. Yung mga namamasyal.
Wala.
Karin eh, ating entrance na. 25, 20. Ayan oh.
Okay.
Kaya kaya siguro bangka na. Ayan. Ayan. Ayan, pwedeng mamangka. Kaya ni pwede lang
Kayang 20 katao.
Na?
Kayang 25 katao.
Alya, 25 NT entrance.
250 yan.
Ba, kada tao?
Kada tao.
Uli, siguro, kamal naman masyado. Guys, ang ganda, oh. Oh. Bibili ng kape doon sa may Starbucks, tapos mamamangka. Mamamangka dyan, para habang umiinom ng kape. Yan. Video natin yung mga nakabang. Ayan, guys. Oh, diba?
50 per head.
250.
Per head. Kitang mo.
Makasulat kita.
Ayan. Ganyan lang. Oh, tapos kaya lala ko dala ring life vest. Ay, yari no rin. Di no nala.
Yari na, ano.
Siguro hanggang doon yan. Iikot sila doon sa may ano na.
Okay, ano, ano.
Doon, iikot sila doon na.
Oh, yari na. Tayo 250.
Oo. Oh, naka 250 na sila. Ayan, mag-uumpisa yung doon. Iikot sila doon. Maganda yung view doon, man. No? Sabi mo. Ayan, guys. Ayan.
啊，你要不要去呀？你要什么？我们那个百年那个运动，你要去吗？百年那个啊。
Starbucks Coffee, Starbucks House. Ang ganda, guys.
Nga kaya ni, sa maraguli ni.
Ayan, oh, guys. Good ambience. Ganda ng place. Hindi ako magsasawa ng ano dito, pagpunta dito. Kasi ang ganda ng lugar niya. Tsaka gusto kong nakikita yung tindahan ng Starbucks. Ayan, oh. Nakaka-relax talaga ng kaisipan, guys, mga idol. Tapos may resort doon, kadugtong niya. Puntahan natin mamaya. Tapos upo muna tayo dyan. May 7-Eleven dito. <laughs> May 7-Eleven din dito, guys. Tignan nyo, oh. Tignan nyo naman ka good ano yung company ng Starbucks. Pinayagan na magtinda dito yung 7-Eleven, di ba? May kape din dyan, di ba? Kaya okay lang sa kanya. Ayan. Tingnan mo yung mga tao doon, no? Nagre-relax sila. Ha?
Oo, tayo na.
Bili tayo ng ano, kape sa 7-Eleven. <laughs>
Kaya nga pala mo, bakit mo na dito?
Guys, kape tayo, guys.
Na, bakit mo na dito? Hanggang makaharap ka rin kaya.
Tawa na.
Ano na?
Mga Baka na yun, pwede na yun. Magkape muna tayo mga idol. Sa tabi ng lake. Pakita mo daw yung kape mo na Starbucks. Nasaan? Ayun, no, di ba? Kunwari. <laughs> City Cafe yan, guys. Favorite. Love it.
好，我们准备到站了，下车时注意安全，随身物品要带好。同时也请将
So, hanggang dito na lang yung vlog natin mga idol. Sa susunod uli. Ayan, nakapag-relax na naman tayo sa araw ng ating ano, araw ng off. Dito sa magandang view ng lake. Sa may Starbucks po yan. So, see you again on my next vlog mga idol. Sana mag-subscribe po kayo kasi para mas marami pa kaming maipakitang magagandang view. Katulad ng ganito. At bigyan ng oras ang sarili para makapag-relax. Hindi puro trabaho, di ba? So, yun lang guys. Thank you so much sa panonood. Yung Bat Cave po, hindi namin na vlog kasi sira nga. <laughs> Bye-bye! Please like, subscribe sa mga bago po sa channel ko, mga nature, adventure po ang mga binablog namin. Gusto nga po namin itry yung pupunta sa mga bundok-bundok, ganyan. Para maipakita yung nature talaga. Ayun yung Starbucks. Ayun. Ganda, ang ganda kaya dito. Ulit-ulit, kahit paulit-ulit ang pagpunta dito. Masisiyahan ka talaga. Marirelax. So, yun lang guys. Bye-bye. So, bye-bye. I love you all.